Upang ating maunawaang lubos ang kasalukuyang patuloy na madugong labanan sa pagitan ng Israel at Palestine, kailangang maunawaan ang background ng lugar at ang mga taong nauugnay dito. Bagamat ang kasalukuyang salungatan ay nag-ugat noong ikadalawampung siglo, ang maikling background ng rehiyon na may paggalang sa sinaunang kasaysayan ay makakatulong sa isa na maunawaan ang relihiyoso at makasaysayang kahalagahan ng lugar, lalo na sa mga punong stakeholder sa labanan. Ang Israel ngayon ay isang maliit na bansa sa kanlurang Asya na halos kasing laki ng isa sa hilagang silangang estado ng India, ang Meghalaya o Manipur. Ang Israel ay napapaligiran ng Mediterranean Sea sa kanluran nito, Egypt sa timog, Jordan at Syria sa silangan at Lebanon sa hilaga. Ang Israel ay may maraming mga lugar na may mga relihiyosong kahalagahan sa mga Hudyo, Kristiyano at Muslim, at may masalimuot na kasaysayan. At ngayon, ang populasyon ng Israel ay halos mga Hudyo, kahit na may mga minorya ng mga Kristiyano at Muslim. Karamihan sa mga nakakaalam tungkol sa sinaunang kasaysayan ng Israel ay nagmula sa Hebrew Bible. Ang Israel ay matunton pabalik sa biblical na figura na si Abraham, na itinuring na ama ng Judaismo sa pamamagitan ng kanyang anak na si Isaac, at isang patriarka ng Islam sa pamamagitan ng kanyang anak na si Ismael. Ang mga inapo ni Abraham ay sinasabing inalipin ng mga Ehipsyo sa loob ng daan-daang taon bago sila naninirahan sa Kanaan. one thousand B C E, si Haring David ang namuno sa rehiyon. Ang kanyang anak na si Solomon ay nagtayo ng unang templo o Solomon's Temple sa sinaunang Jerusalem noong nine hundred fifty-seven B C E. Noong nine hundred thirty-one B C E, ang rehiyon ay nahati sa dalawang kaharian, ang Israel sa Hilaga at Juda sa Timog. seven hundred twenty-two B C E, ang kaharian ng Israel ay sinalakay at winasak ng mga Assyrian. Noong ika-anim na siglo B C E, ang Jerusalem ay nasakop ng mga Babylonians na kinuha ang kontrol sa Juda. Ang unang templo ay nawasak at ang mga Hudyo ay pinatalsik sa Babylon. five hundred thirty-eight B C E, ang mga Babylonians ay nasakop ng Achaemenid Empire na pinahintulutan ng emperador na si Cyrus ang mga Hudyo na bumalik sa Juda, kung saan itinayo nilang muli ang templo ni Solomon o ikalawang templo.
Ikapitumpo bago kay Kristo, winasak ng mga Romano ang ikalawang templo na minarkahan ang pagtatapos ng unang digmaang Hudyo-Romano. Ang ginto at mga materyales na ninakaw mula sa ikalawang templo ay pinaniniwalaang nag-ambag sa pagtatayo ng Roman Colosseum. At kasunod ng pag-aalsa ng Bar Kokhba noong one hundred thirty-two to one hundred thirty-six A D, pinatalsik ng Romanong emperador na si Hadrian ang lahat ng mga Hudyo mula sa Jerusalem, na sa panahong naging sentro ng mga pag-aalsa laban sa mga Romano. Lumayo pa si Hadrian sa pamamagitan ng pag-aalis ng anumang bakas ng presensya ng mga Hudyo. Sa lalawigan na pinalitan ito ng pangalan mula sa Judea patungong Syria, Palestina. Sa pamamagitan ng pagsira sa samahan ng mga Hudyo sa Judea at pagbabawal sa pagsasagawa ng pananampalataya ng mga Hudyo, nilayo ni Hadrian na ubusin ang isang bansang nagdulot ng matinding kaswalty sa imperyo ng Roma. Sa sumunod na maraming siglo, ang rehiyon ng Israel ay nasakop at pinamumunuan ng maraming grupo tulad ng mga Persian, Romans, Greeks, Arabs, Fatimids, Seljuk Turks, Crusaders, Egyptians, Mamluks at ang panghuli ay ang Ottomans. Mula fifteen seventeen hanggang nineteen seventeen, pinamunuan ng Ottoman Empire ang karamihan sa kanlurang Asya, kabilang ang rehiyon ng Israel. Noong ikalabinsyam na siglo, ang populasyon ng rehiyon ng Israel-Palestine ay halos eighty-seven percent ay Muslim, ten percent ang Kristiyano at three percent lamang ang Hudyo. Mula sa lahat ng mga account, ang mga komunidad ay namuhay ng payapa sa isa't isa sa lungsod ng Jerusalem. Halos pantay ang populasyon ng tatlong pamayanan. Ngunit noong nineteen seventeen, inihayag ng gobyerno ng Britanya ang Balfour Declaration na umaasang makakuha ng suporta ng mga Hudyo para sa unang digmaang pandaigdig na nangako ang pagtatatag ng Palestine sa isang pambansang tahanan para sa mga Hudyo. Ito ay nagkaroon ng problema dahil noong nineteen sixteen, ang British ay lihim na nakikipagkasundo sa mga Pranses ayon sa kung saan pagkatapos ng digmaan, ang mga teritoryo ng Arab ay hahatiin at ang Palestine ay makukontrol sa British. Bukod dito, ipinangako din ng British sa pinuno ng Mecca, si Sharif Hussein, noong nineteen fifteen na si Hussein ang mamamahala sa rehiyon, kabilang ang Palestine, kung mamuno siya sa isang pag-aalsa ng Arab laban sa mga Ottoman na sa katunayan ay ginawa niya. Ang mga Arabo sa Palestine ay mahigpit na tinututulan ang deklarasyon sa takot na ang isang Jewish homeland sa rehiyon ay mangangahulugan ng pagpapasakop para sa mga Palestinian.
Pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig, ang British ay nagtatag ng isang kolonya sa Palestine na nagpapanatili na sila ang mamamahala sa lugar hanggang sa ang mga Palestinian ay handa ng pamahalaan ang kanilang sarili. Tinawag itong Mandatory Palestine dahil ito ay ayon sa mandato ng League of Nations. Bago pa man ang panahong ito, nagkaroon ng napakalaking pag-agos ng mga Hudyo mula sa Europa patungo sa Palestine sa pag-asang malikha ang kanilang tinubuang bayan pagkatapos na mapatalsik mula dito sa loob ng maraming siglo. Samantala, noong nineteen twenties at nineteen thirties, ang populasyon ng mga Hudyo sa Palestine ay tumaas ng daan-daang libo. Sa panahong ito, ang mga tensyon sa pagitan ng lumalaking komunidad ng mga Hudyo at ng mga Arabo ay tumataas. Kaya naman, noong nineteen thirty-six, ang mga Arabong Palestinian ay nag-alsa laban sa mga British. Bilang resulta, ang mga Arabong Palestinian na tumitingin sa kanilang sarili bilang isang bansa. Ngunit ang pag-aalsa na ito ay napigilan ng mga British sa tulong ng mga milisya na Hudyo. Pagkatapos ng pag-aalsa gayon paman, ang British ay naglabas ng isang puting papel na naglimita sa imigrasyon ng mga Hudyo sa Palestine at nananawagan para sa pagpapatatag ng isang magkasanib na estado ng Jewish Arab sa Palestine sa loob ng sampung taon. Sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, maraming Hudyo na nakatakas sa Europa mula sa Holocaust ay dinala sa Palestine ng ilegal ng mga organisasyong Hudyo. Lumakas ang tensyon at ipinasa ng British ang problema sa bagong tatag na United Nations. Kaya noong nineteen forty-seven, bumoto ang U N na magtatag ng magkahiwalay na estado ng Palestinian at Jewish sa rehiyon na naghahati sa Palestine. Ngunit ang planong ito ay hindi nagustuhan ng mga Arabo. Noong nineteen forty-eight, sa buwan ng Mayo, idineklara ang Israel na isang malayang estado kasama si David Ben Gurion bilang punong ministro. Kasunod ng deklarasyon na ito noong nineteen forty-eight, sumiklab ang digmaang Arab-Israeli kung saan ang limang estadong Arabo, Iraq, Syria, Lebanon, Jordan at Egypt ay sumalakay sa Israel. Ang isang tigil putokan ay inihayag noong nineteen forty-nine at bilang bahagi ng kasunduan, ang West Bank ay ibinigay sa Jordan at ang Gaza Strip ay naging bahagi ng Egypt. Ang Israel na nanalo sa digmaan, gayon paman, ngayon ay kontrolado ang mas maraming lugar kaysa sa kanila sa ilalim ng plano ng U N. Ang silangang Jerusalem ay nasa ilalim ng kontrol ng Jordan. Mahigit sa pitong daang libong Palestinian ang tumakas sa rehiyon at naging mga refugee sa mga karatig na bansang Arabo.
Tinatawag ng mga Palestinian ang digmaang ito na Nakba o Sakuna dahil sila ay naging walang estado. Muling tumindi ang tensyon noong nineteen fifty-six nang gawing nasyonalista ni Gamal Abdel Nasser ng Egypt ang Suez Canal. Ito ay humantong sa Suez Crisis. Sinalakay ng Israel ang Sinai Peninsula at binawi ang kanal na may suporta sa Britanya at Pranses. At ito ang matindi. Noong nineteen sixty-seven, naganap ang anim na araw na digmaan kung saan nakuha ng Israel ang kontrol sa Gaza Strip, West Bank, Golan Heights at Sinai Peninsula. Sinakop din ng Israel ang silangang Jerusalem. Sa digmaang ito ay tinalo ng Israel ang limang bansa, ang Egypt, Syria, Jordan, Iraq at Lebanon sa loob lamang ng anim na araw na digmaan. Sumiklab naman ang Yom Kippur War noong nineteen seventy-three nang ang Syria at Egypt ay naglunsad ng mga airstrike laban sa Israel. Natigil ang labanan pagkatapos ng dalawang linggo sa pamamagitan ng isang resolusyon ng U N. Noong nineteen eighty-two, sinalakay ng Israel ang Lebanon at pinatalsik ang Palestinian Liberation Organization. Ang P L O ay nabuo noong nineteen sixty-four upang ipaglaban ang pagpapalaya ng Palestinian sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. Samantala, ang Israel ay lumilikha ng mga pamayanan ng mga Hudyo sa mga lugar na itinuturing na teritoryo ng Palestinian kasama ang East Jerusalem. nineteen eighty-seven, nagkaroon ng pag-aalsa ng mga Palestinian laban sa pananakop ng Israel sa Gaza at West Bank. Daan-daang tao ang napatay at ito ay tinatawag na First Palestinian Intifada. Nagwakas ang Intifada nang nilagdaan ang Oslo Peace Accord noong nineteen ninety-three at ang pangalawang kasunduan na nilagdaan noong nineteen ninety-five sa pagitan ng nooy punong ministro ng Israel na si Yitzhak Rabin at Yasser Arafat, ang pinuno ng P L O. Pagkatapos nito, nabuo at kinuha ng Palestinian Authority ang kontrol sa ilang teritoryo sa Israel. Sa Second Palestinian Intifada, ang hukbo ng Israel ay umatras mula sa mga bahagi ng West Bank noong nineteen ninety-seven. Gayunpaman, ang mga kasunduan ay hindi makapagdala ng permanenteng kapayapaan sa rehiyon at ang ikalawang Palestinian Intifada ay inilunsad noong two thousand. Ang nag-trigger ng karahasan ay ang pagbisita sa Al-Aqsa Mosque sa Jerusalem ng politikong Israeli na si Ariel Sharon.
Nagkaroon ng malawakang kaguluhan at karahasan na tumagal ng maraming taon. Sa wakas ay inihayag ang tigil putukan at binalak ng Israel na bawiin ang lahat ng mga tropa at pamayanan ng mga Hudyo mula sa Gaza Strip sa pagtatapos ng two thousand five. Ang unang digmaang Lebanon ay naganap mula June six, nineteen eighty-two hanggang July five, nineteen eighty-five. Ito ay isang pagsalakay ng Israeli Defense Forces sa Southern Lebanon upang i-root out ang Palestinian Liberation Organization na tumatakbo mula doon. Mula sa base nito sa katimugang Lebanon, ang P L O ay nagsagawa ng mga pag-atake sa Israel. Kaya ang pagsalakay ay upang pigilan ang mga pag-ataking ito. Ang digmaan ay natapos sa isang taktikal na tagumpay para sa Israel, ngunit isang estratehikong kabiguan sa pangkalahatan. Ang P L O ay pinatalsik mula sa Lebanon, ngunit ang kaaway ng Israel, ang Syria, ay nagpalaki ng impluwensya nito at sinakop ang Lebanon hanggang two thousand five. At pagsapit ng July two thousand six ay naganap ang ikalawang digmaang Lebanon sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa Lebanon, Golan Heights at Northern Israel. Natapos ito pagkatapos ng ilang buwan sa pamamagitan ng isang tigil putukan na pinangunahan ng U N. Ang Hezbollah ay isang Lebanese Shia Islamist na partidong pampolitika at militanteng grupo na suportado ng Iran. Noong two thousand six, nanalo ang Hamas, isang Sunni Islamist militant group, sa halalan sa Palestine. Noong two thousand seven, tinalo ng Hamas ang Fatah, isang grupong pampolitika na kumukontrol sa P L O noong two thousand seven sa labanan na nagsisimula noong two thousand six. Ang Hamas, na itinuturing ng marami na isang teroristang grupo, ay nakikipaglaban sa Israel at nagkaroon ng matitinding labanan noong two thousand eight, two thousand twelve at two thousand fourteen. Mula noon hanggang ngayon, namumuno ang Hamas sa Gaza at ang mga hangganan ng Gaza ay mahigpit na kinokontrol ng Israel at Egypt. Ang West Bank ay inookupahan pa rin ng Israel. Karamihan sa mga Palestinian refugee at kanilang mga inapo ay nakatira sa Gaza, West Bank, East Jordan, Syria at Lebanon. Mataas ang tensyon sa pagitan ng Israel at mga Palestinian na naninirahan sa Gaza, sa West Bank at East Jerusalem. Ayon sa Israel, ang pagpayag sa mga Palestinian na bumalik sa kanilang mga tahanan ay labis na nagbabanta sa pagkakaroon nito bilang isang estado ng Hudyo. Ang Israel ay ang tanging estado ng mga Hudyo sa mundo.
Ang buong Jerusalem ay inaangkin ng Israel bilang kabisera nito, habang inaangkin naman ng mga Palestinian ang silangang Jerusalem bilang kabisera ng hinaharap na estado ng Palestinian. Kahit na hindi kinikilala ng Israel ang Palestine bilang isang estado, higit sa isang daan at tatlumput limang mga bansang miyembro ng U N ang kumikilala. Noong nineteen eighty-eight, ang India ay naging isa sa mga unang bansa na kinilala ang Palestinian state. Ang Jerusalem ay isang sinaunang lungsod na pinag-aagawan ng Israel at Palestine bilang kanilang mga pag-aari. Ang lungsod ay itinuturing din na isang banal na mayroong maraming mga lugar na may kahalagahan sa relihiyon sa tatlong Abrahamic na relihiyon ng Hudaismo, Kristyanismo at Islam. Ang Jerusalem ay nahahati sa dalawa, kanluran at silangang bahagi, matapos ideklara ng Israel ang kalayaan nito noong nineteen forty-eight. Ang kanlurang Jerusalem ay naging bahagi ng Israel, habang ang silangang Jerusalem ay naging bahagi ng Jordan. Sa anim na araw na digmaan noong nineteen sixty-seven, sinakop ng Israel ang silangang Jerusalem bukod sa iba pa. Di nagtagal, pagkatapos ng pagkuha ng Israel, ang East Jerusalem ay nasipsip sa kanlurang Jerusalem, kasama ang ilang kalapit na mga nayon sa West Bank. Sa parehong taon, ang U N ay nagpasa ng isang resolusyon na humihiling sa Israel na umatras mula sa mga sinasakop na lugar. Noong nineteen eighty, ipinasa ang Knesset, ang batas ng Jerusalem na nagpahayag na ang Jerusalem kumpleto at nagkakaisa ay ang kabisera ng Israel. Subalit itinuturing ng karamihan sa internasyonal na komunidad na ilegal ang pananakop ng Israel sa silangang Jerusalem. Habang parehong idineklara ng Israel at Palestine ang Jerusalem bilang kanilang kabisera. Karaniwang tinutukoy ng mga Palestinian ang silangang Jerusalem bilang kabisera ng Estado ng Palestine. Subalit noong two thousand seventeen, kinilala ni U S President Donald Trump ang buong Jerusalem bilang kabisera ng Israel. Ang unang lungsod ng Jerusalem ay nasa silangang Jerusalem. Mayroon itong apat na quarters: Muslim, Jewish, Christian at Armenian. Ang lungsod ay mahalaga para sa mga Hudyo, pangunahin dahil ito ang kabisera ng sinaunang kaharian ng Israel na itinatag ng biblical na si Haring David. Gayon din ang unang templo ay pinaniniwalaang itinayo ni Haring Solomon doon, bagamat walang archaeological na katibayan nito. Ang lumang lungsod ay naglalaman din ng Western Wall na orihinal na itinayo bilang bahagi ng ikalawang templo.
Ang lugar na ito ay sagrado para sa mga Hudyo at para sa mga Muslim. Ang Jerusalem ang ikatlong pinakabanal na lungsod pagkatapos ng Mecca at Medina. Ang ikatlong pinakabanal na lugar para sa mga Muslim, ang Al-Aqsa Mosque, ay nasa Old City. Naniniwala ang mga Muslim na si Propeta Muhammad ay dinala sa lugar na ito mula sa Mecca sa panahon ng night journey. Para naman sa mga Kristiyano, ang lungsod ay makabuluhan dahil mayroon itong Church of the Holy Sepulchre. Naglalaman ito ng dalawang pinakabanal na lugar sa Kristyanismo, ang lugar kung saan ipinako si Hesus Kristo at ang lugar ng kanyang walang laman na libingan. Ang Temple Mount, na kilala bilang Haram al-Sharif sa Arabic, ay isang lugar na banal sa parehong mga Hudyo at Muslim. Ito ay nasa lumang lungsod. Kasama sa kasalukuyang lugar ang Western Wall, ang Al-Aqsa Mosque, ang Dome of the Rock at ang Dome of the Chain. Sa kasalukuyan, kinokontrol ng Israel ang seguridad sa lugar ng Temple Mount na may kontrol sa kung sino ang may akses sa lugar. Samantalang ang mga aspeto ng relihiyon ay tinatalakay ng Jordanian Waqf. Ang mga Muslim lamang ang pinapayagang magdasal sa Dome at sa Al-Aqsa Mosque, mga lugar na iginagalang din ng mga Hudyo para sa iba't ibang dahilan, habang ang mga Hudyo ay maaaring manalangin sa Western Wall. Ang Jerusalem ay sentro sa usapang pangkapayapaan sa pagitan ng dalawang grupo dahil ang mga banal na lugar ay nasa iisang lupain.